Yo mga kamaster, may napunta na naman tayo isang paresan overload located dito sa Barangay San Roque, Baliwag, Bulacan.
May
Na ilang hakbang na lang nandito na tayo sa tulay ng Pulong Plazang Candaba, Pampanga. Dito lang yan sa Double Happiness Pares Batangas Overload. Nabalitaan natin mga kamaster, madami daw kumakain dito mga kapatid nating rider. Dahil masarap daw ang parisan dito at overload talaga sa dami. Open po nila dito alas siyete ng umaga hanggang alas sais ng hapon. Pero minsan hapon pa lang, four or five, nagko-close na sila dahil sa dami ng customer nila, nauubos na agad ang pares nila. Sa dami ng kumakain dito, ganyang kalalaking limang kalderong kanin, nauubos. Pares naman nila, apat na kalderong malalaki, nauubos agad. Kaya ganyan talaga kasarap ang parisan nila dito.
Pino
Puntahan natin ito mga kamaster kasi ang sabi nila ang parisan dito is overload talaga, hindi chismis lang. Ang price ng regular pares nila mga kamaster with rice na yan sixty pesos, inyong overload nila one hundred ten pesos. Ang pares only rice and drinks ninety-nine pesos.
Am At
Meron din silang lechon pares with rice seventy pesos lang mga kamaster. Kung gusto mo naman ng lechon kawali with rice overload one hundred ten lang kamaster.
Unlimited ba yung taba niya?
Ano mo yung pagkakangat gusto mo, yun, pwede yan.
Unlimited yung taba.
Hmm, bigyan namin sa kanila.
Overload guys. Yung overload kuya, ano laman nun?
Itong overload pares, ano yan, ah, puso, tuwalya, sa kata, laman.
May lechon kawali din yun.
Pag lechon overload ka.
Ah, pagka lechon overload ay iba pala.
Mm. Yan, lechon, lechon, lechon pares. Ano, kung beef yan lahat. May lechon.
Pabalot lang.
Saan ka ba nagkilala ngayon?
Bumili kami pula. Kaya.
Ha? Ah, doon na kayo nakatira?
Hindi, doon na ako nakatira.
Doon ka nagtatrabaho?
Kailan kayo nag-start dito?
Matagal na po, sir.
Mga ilang years na?
Mga ilang years na tayo, te? Ilang years na daw dito?
Ilang years na kayo dito, te? Three years.
Three to four years.
Eto mga kamaster, may nakasabay tayong isang customer.
Ano yan kaya?
Ang order niya, pares overload. Ito ang katunayan mga kamaster na talagang marami ang serving nila dito. Mapapa-overload ka talaga. Kaya dito sa overload nila mga kamaster, kahit dalawa kayo, kasyang-kasya. Natatakam na ba kayo mga kamaster? Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamaster? Let's go!
Dala Capistrano.
Ay, meron nga yun. Ano, Pwede ulit yung gawa niya, kuya.
Eto na mga kamaster, tikiman time.
Na!
Grabe, ang dami ng overload nila. Nakikita nyo yan, umaapaw, lumalagpas sa lagayan.
Mm.
Walang edit-edit yan mga kamaster, ganyan karami ang overload nila. Sa lahat ng napuntang kumparisan overload, ito lang ang masasabi ko talaga mga kamaster na over, over, overload sa dami ng sahog mga kamaster. Nakikita nyo yan, walang edit-edit yan. Ang lasa ng pares nila mga kamaster, pinaghalong luto ng Batangas at Kapampangan at Bulakenyo. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga Bulakenyo at Kabalen?
Kaya,
Tara na dito sa Double Happiness Pares Batangas Overload! Maraming salamat sa panonood mga kamaster.
Load!
Please like and share. Yo, yo, yo mga kamaster!